So hello guys, pupunta natin yung isang solid na followers ni MotoDan para bigyan ng MotoDan t-shirt. Isa rin siya sa solid na followers ni MotoDan. Kaya pupunta natin siya. Kaya kung sino man yung mga solid followers ni MotoDan dyan, yung palaging nag-share ng video at saka yung mga nagla-like, yan. Sabi tayo.
Guys, isa lang po.
Good afternoon.
Good afternoon po.
<laughs> Nagba-vlog ako, sir.
Ilang ano po to?
Mga nasa, ano, pagkatuloy-tuloy po, mga nasa 3 hours din.
Ano pangalan mo?
MotoDan, oh. MotoDan. May sticker ako rito, baka gusto niyo, sir. Ito naman. Sticker.
Taga saan ka ba, kuya?
Diyan lang sa may, ano, sa Santa Rosa. Sa may Sampaloc.
Wala kita siguro sa mo.
Wala pa naman. Kasama kayo mga, ano, mga yung ibang mga vlogger. Ito siya, sir. Pagka, ano, pag napasyal ako rito, magbibigay din ako ng, ano, ng mga t-shirt.
Sige po.
Ng mga MotoDan. Okay, salamat ah, salamat. May isang followers ako dyan na bibigyan ko kasi ng t-shirt. <laughs> Salamat po. Salamat po. Yan guys, so habang magbibigay tayo ng t-shirt ni MotoDan, na checkpoint pa tayo. So ito yung ano, ito yung isa sa mga followers ko na mabibigyan ni MotoDan ng t-shirt. Ito guys, kararating lang ng MotoDan t-shirt ni ano. Yan. Oh.
Uy, thank you very much.
Okay. Sino yung nandyan? Sticker? Nanghingi ba sila? Yan, shoutout kay ano, anong pangalan niya?
Mark Lubin.
Yan. Sticker.
Konsiyan.
Sticker. <laughs> Okay na ko, te. Okay, welcome. Dali lang, may bibigay din ako sa inyo. MotoDan, paki... Ha?
Hindi namin nakikita sa Facebook.
Sige, search nyo lang, makikita nyo yan. Bago pa lang kasi.
So, meron din ang ibibigay kay ate na MotoDan Mug. Yan. So, shoutout na lang sa kanila. Okay. Ingat kayo, ingat. Ingat, God bless. <laughs> Yeah, shoutout sa. Okay. Ayan. Okay, salamat.